Libo-libo pa rin ang mga dumaragsa sa mga terminal ng bus para humabol ng pag-uwi para sa Undas at sa barangay at Sangguniang Kabataan elections na idaraos na bukas. Yan ang ulat ni Clazel Pardilla live mula sa Cubao. Clazel.
Dominic, ilang oras bago yung barangay at Sangguniang Kabataang elections, dagsa yung ating mga kababayan sa mga terminal ng bus dito sa Cubao para umuwi sa kani-kanilang mga probinsya at bumoto.
Pagod pa mula sa pagtatrabaho sa isang construction site ngayong linggo sina Mang Ronaldo at kanyang mga kaanak. Pero diretso na sila sa terminal ng bus na ito sa Cubao para makauwi sa probinsya at makaboto sa barangay at Sangguniang Kabataan elections bukas.
Walo po kami magkakamag-anak, galing Batangas pa. Uwi kami ng Pangasinan kasi nga po, yun nga, botohan, karapatan po natin yun eh, para, kwan, para makapili po tayo ng kwan, yung totoong iupo natin kapitan.
Ilan lamang sila sa libo-libong pasahero na dumagsa sa terminal na ito. Pampanga, Tarlac at Pangasinan ang biyahe ng mga bus rito. Ayon sa management, papalo sa tatlong libong pasahero ang naihatid sa kani-kanilang mga probinsya ngayong araw. Mas mababa yan ng isang libo kumpara nitong Biyernes at Sabado na sinasabing bugso ng mga commuter. Hindi na kinailangan magpa-reserve ng ticket ni Romel dahil maluwag ang biyahe. Bukod sa botohan, uuwi siya ng Tarlac para bisitahin ang puntod ng kanyang namayapang ama sa parating na undas.
Mahalagang mabisita siya kada undas kasi parte ng buhay natin yan eh, magulang natin yan eh. Kundi dahil sa kanila, wala tayo. Kaya dapat talagang lagi natin sila binibisita kahit na wala na sila.
Sa katabing terminal sa Cubao, aabot naman sa limang libo ang pasahero ngayong araw. Paalala nila, bawal ang baril o matutulis na bagay, pintura, paputok, lason at mga flammable material, pati na ang pagdadala ng hayop na walang kulungan.
Dominic, twenty-four seven na yung biyahe ng mga bus dito sa mga terminal sa Cubao. At para sa ating mga kababayan na hahabol para umuwi sa kani-kanilang mga probinsya, asahan nyo na po na magkakaroon na kaunting pagbibigat ng trapiko, lalo na po dun sa mga lugar kung saan nandoon yung mga terminal ng bus. Dito nga po sa bandang uh, northbound ng Cubao, may kaunting build-up dahil po dun sa mga palabas po ng mga bus at pati po yung ating mga commuter na bumababa po rito para sumakay ng ah, bus. Pero magtutuloy-tuloy naman po yung biyahe ah, pag nakarating po tayo ng Quezon Avenue at Monumento. Doon naman po sa going southbound, asahan na po na may build up din po ng mga sasakyan. Pero moving pa rin naman po hanggang kayo ay makarating ng Ortigas. Asahan nyo na lang din po na magkakaroon ng kaunting pagbabagal kapag po kayo ay nakarating na sa may Makati area. All in all, Dominic, kailangan talaga ng kaunting pasensya pagka bumabiyahe para makarating ng matiwasay at payapa. Yan na muna ang latest mula rito sa Cubao, Dominic.
Alright, maraming salamat, Clazel Pardilla.